Hindi nga pwede.
Oh.
Tagal naman.
Baysok!
Oy! Pre!
Oh.
Ba, ginagabi kayo ah. Ah!
Dala isang buti.
Dadayuhin ka sana namin.
Ha, malamig oh.
Huh?
Hindi si Mrs. eh.
Oh, ay ano naman?
Baka tulog na yan eh.
Ayoko, papayagan ako nun.
Ha?
Oo, pre.
Oh, ay dito naman sa inyo.
Lamig.
Sige!
Dito naman, ha?
Tirahin natin yan!
Ha?
Nagmumoy.
Tirahin natin yan!
Nagmumoy.
Oo!
Sarap niyan.
Ano naman yung inasin nyo?
Naaya namin si Baysok na ano, mag-inom.
Ay, hindi pwede mag-inom yan. At ay maaga matulog at maglaba yan bukas. Daming labahin.
Ho, isang buti lang naman.
Ay, hindi ko na nga pwede yan papainumin. At maglaba ka, di ba? Daming labahin.
Isang buti lang naman, oo.
Ano isang bote?
Dito na pati namin iinumin, oh.
Oo.
Oo.
Ay, hindi ko nga yan papayagan mag-inom eh.
Ho, naman. Ano naman at iisa ito ay.
Iya, sayang ang lamig nito.
Maglalaba yan bukas.
Alam ko naman kami dalawa lang ang mag-inom.
Hindi yan pwede mag-inom. Pumasok ka dito. Pumasok ka dito.
Ay, naman.
Hindi nga pwede.
Buti lang.
Kulit naman ito.
Salangay.
Pumasok ka dito.
Tako. Kaya, ayaw yata.
Salang to, pre.
Alin?
Ay.
Pumasok ka. Tama ang daming labahin.
Anong ganyan? Tayo. Kata na lang mag-inom niyan. Abayak daw. Tika, alam ko ang kwarto nung kung saan na, ano.
Nakalagay.
May hose dito. Di, makakainom natin.
Baka tayo madali ng kanyang asawa kaya.
Ha? Hindi, huwag talang tayo maingay. May hose dito, ito.
Sige, sige, halika to.
Ito.
Yan.
Kakatukan natin yung dingding doon. Ayos ito.
Sige, sige.
Ha? Wala tayong mapaglusutan dito.
Baso yata. Ito, baso.
Ha?
May baso.
Ayun pala, yan na lang gamitin natin.
Oo, oo, ito mo yun.
Hali.
Katok mo, tandaan.
Pre. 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 Uy! Baysok. Uy!
Ang ginagawa niyo dyan?
Buksan mo.
Buksan mo na.
Buksan mo. Oh. Tinakot, ayos.
Ayos yok.
Ano?
Sarap yak, pare.
Isa, isa pa, isa pa.
Masarap.
Isa po, isa po.
Ay.
Sayang.
Kanya uli.
Bisabot, baka dumating yung asawa ko. Oh, kayo naman. Eh.
Ha? Ayos ka, ayos lang. Alasing ka din yan ay. Hey, tagal mo.
Asa na? Ito. Eh, daw naman.
Talagang nag-iinom pa rin mamaya ka sa akin.
Ayos siya, pre.
Hindi talaga tumatahan tong babae na to.
Oh. Pre, tagay! Pre! Ang tagal naman. Ano na, mayroon pa ba? Pre! Mayroon pa ba? Pre! Tagay! Pre! Bantagal!
O ano?
Ba't nilagay sa...
Di ba sabi ko sa'yo matulog ka, ha?
Aray!
Ha? Di ba sabi ko sa'yo? O ano? Maasim o mapait? Di ba sabi ko sa'yo matulog ka dyan?
Aray! Oo nga eh, natutulog ako!
Ay, gawa ka talaga paraan. Wala ka talaga sa ayos, ha?
Ba't mo nilagyan ng suka? Nasaan yung Red Horse?
Anong reduce na sinasabi mo?
Nasaan sila paring Kurtibe?
Lumayas na, pinalayas ko na.
Si Adi daw yak!
Wala kayong tahan sa pag-iinom.
Ito naman ay napaka...
Di ba sabi ko matulog ka na dyan?
Bang asim!
Bang asim.